Ah, guys, kain tayo, guys.
Good morning, good afternoon.
Magandang tanghalian sa inyong lahat. Kain tayo.
Welcome to Ka Litz and Yena Adventure. Kain tayo, guys.
Kain tayo.
Ang ulam namin is puro munggo. Binili ko lang kasi dalawa lang kami. Ito togi, hindi munggo din di ba ito? Tsaka ito, munggo talaga ano. Yan. Tapos lumpia. Dessert namin to, nips. Kasi pag yung bumili, magluto ako, minsan-minsan lang ako nagluluto, guys. Lalo ngayon, mahal ng mga bilihin.
Ah, kain tayo.
Mas nakakasave pa kami pag ano. Ito, 30 ang isang order. O, di ba? 70 pesos lang, tatlong putahe na.
Ah. Si ah. Ang ah.
Pag yung 70 pesos, dadalhin ko sa palengke yon, hindi makaluto ng ano, kahit isang puta. Ah, meron pala, yung pitsay, lagyan ko ng ano. Yan, itong lumpia, guys, 5 piso isa nito.
Dalawa lang binili ko kasi hindi naman din kami gaanong mahilig talaga sa lumpia. So, magmamaya na yan, makunat na, hindi kagaya dito sa gulay. Pwede naman ito initin mamaya. Kasi hindi naman namin maubos dito nga eh. Matipid lang kami ng sa ulam sa Ka Litz. Dati natatawa ko dito sa Togi. Alaga ko pa yung mga pamangkin noon. Kumain na, sabi sa akin, ayaw ko mamayi niyan, ugat. <laughs> Ugat. <laughs> Ugat daw. Ayaw kumain ng togi.
Kaya sa paghandaan, lugi kami. Kasi kunti lang nakakain namin, busog na agad. <laughs>
Full pack na yung tiyan.
Ganun pala pag nagkakaedad. Hihina ang ano mo, kain at saka kunting kain lang, mabubusog ka na agad. Ah, kain tayo.
Tapos binigyan ako ng sabaw. Ba? Sabaw ng nilagang baboy. Halagang 70 pesos lang lahat to. Meron pa rin sana ako dong isang kaibigan na binibilhan ng ulam. Nagtitinda ng ulam pala. Doon sa taas. 25 lang ang gulay niya. Kaya lang, tinatamad ako umakyat. Alam mo naman kasi yung dito sa amin, pababa, palibis kami. Kaya aakyat ka pa doon sa taas. Doon sa taas yun eh, nagtitinda sa may Imabini. Nasanay kasi ako na kami, maliit pa. Hindi talaga nagpapapak ng ulam. Kaya kung ano kinalakhan namin, yun lang. Ayaw mo ba ng sabaw? Iba talaga pag ano, sarili mo luto. Kagaya nito, munggo. Isasahog mo lang yan sa kanin mo, ihalo mo. Malasa na yung kanin. Munggo, dalawang klaseng luto. Eh, kasi ang togi, galing din yan sa munggo eh. Munggo rin yan eh, pinatubo lang. Pinaugat pala.
Kainin ko na yung parte ko. Walang dumaan ng tindang saging o pinya eh.
Binagyo eh.
Kaya minsan noon, yung parang kamao nga lang, oh, 25 pinya. Bumili ako at least may pang ano. Maganda no, sariwa naman. Saka masarap yung pinya, matamis, kahit yung maliit lang. Hindi maasim. Hindi kasi ako nagpalengke. Natamad na rin ako kasi dalawa nga lang kami kumakain. Basta nagtinda yung kaibigan ko. Bili na lang. Wala itong ulam na to hanggang gabi na din namin. Hindi naman kami gaya ng iba. Pag yung ulam, yung iba kasi, mayroon akong kaibigan. Pag ulam na nila ng tanghali, hindi na kumakain yung asawa daw niya ng sa hapon, kahit marami pa natira, hindi na nila kinakain. Kami ni Ka Litz, kahit hindi panis, nakain kahit pangatlong araw na, <laughs> pangatlong init. Initin lang sa microwave.
Tara, kain.
Pag yung kanin nga na parang palang, nagpawis na siya, parang papunta na pa, sinasangag ko yon. Nanghihinayang kasi ako, sabi ng nanay ko noon eh, yung isang butil na palay, katumbas noon, isang butil na pawis ng magsasaka. Kaya yan talaga tinitreasure namin yung bigas. Masarap yung lumpia ng kaibigan ko, guys. Kaya nung may birthday nga, may handaan sa amin, bumili na lang ako sa kanya, umorder ako. Sarap na sarap yung mga bisita ko. Malasa kasi. Masarap. Sakto sa lasa. Nung nandito pa yung apo kong lalaki, paborito niya to, lumpia. Kaya tuwang-tuwa naman ako kasi may carrots to eh. Nakain ng gulay.
Ito may dilis. Hinaluan ng dilis.
Mamaya initin, haluan dilis. <laughs> Sabi niya Ka Litz, masarap na may dilis. Sabi ko may yung natira, may dilis kami dyan. Halo namin. <laughs> Sabi niya, edi wow.
Masarap kasi ito yung munggo tapos may dilis.
Kami talaga pag nag, ano guys, nagluto ng gulay sa probinsya, nahaluan namin ng dilis, yun ang pangsahog namin. Langka, gatang langka, yun ang hinalo namin, mga daing-daing. Malasa kasi pag yun ang halo mo. Ito yung munggo sa munggo. Sabi niya sa akin, ano binili mong ulam? Munggo sa munggo. <laughs> Ano yun? Gulay na munggo, tsaka toge. Yung toge, galing din sa munggo yun eh. O, di ba? Buti na lang guys, may whitey. Kung walang whitey, nalulungkot kami dalawa lang. Malungkot na para uli kami bagong mag-asawa. Ganun talaga, may kanya-kanya ng ano yung mga anak natin. Pag malaki na, may kanya-kanyang pamilya. Hiwalay na. Ang aming bunso naman, nandun sa panganay ko. Kasi, yung panganay ko na rin ang nagpapaaral doon. Tapos, tumutulong siya doon sa business ng ate niya. Kaysa kukuha pa ng ibang tao. Pero may mga tao rin yung anak ko. Noon kasi ano, noong nag-pandemic, nung pumasok kami sa ospital, doon na natira yung bunso ko. Kaya doon na rin talaga, tuloy-tuloy na yon. Kaya wala naman tao dito sa bahay, wala siyang kasama kung dito siya mag-stay. At saka punong-puno to ng mga paninda namin, yung mga gamit, yung dalawang ref namin, freezer dito, tambak, punong-puno dito sa baba hanggang sa taas. Hindi nila naayos ng mabuti.
Basta na lang inuwi. <laughs> Basta na lang inuwi lahat. Hindi na salansan din ng maayos. Kaya nagtira na lang ng madaanan paakyat sa taas. Sa ano, dito sa pagpasok sa amin, yung labahan ko. Ah, may nakalagay din yung mga upuan. Kaya nung pagkalabas namin sa ospital, 2 araw lang ako doon sa kundo ng anak ko. Umuwi ako dito sa bahay, naglinis ako. Pinabigay ko na lang yung mga case ng soft drinks. Mga bote, pinamigay ko na lang. Kasi inuwi nila yung may laman pa. Sabi ko, yung may laman, yun ang inuwi nila. Tapos,
Panghanda.
Tapos yung ibang dito, pinamigay ko yung mga gatas na malalaki, pinabigay ko doon sa ano, diaper. Pamangkin kong may anak. Until nga mayroon pa ngayong ano, dito kami mga stock eh. Mga school supplies. Ginagamit na ng apo ko nag-aral sa bunso ko. Hindi maubos, mga tape. Packaging tape, mayroon. Aspile na marami, karayom. <laughs> Nung hindi pa kami nagwa-YT, pag malulungkot kami arahap tuwing hapon, pagkatapos namin mag-lunch, nagbibideo okay na kami. Nila-live ko rin yun sa FB. <laughs> Walang libangan eh. Pagkatapos kumain, maghugas, magligpit siya, maghiga-higa, nainip. Pag nainip, mga 2:00, kanta tayo ma. Sabi sa akin. Sige. Eh, ayos, saksak mo ah. Yun, kakanta na kami noon, hanggang gabi. Hanggang gabi. Pag wala kaming ano sa church, hanggang gabi yun. Pag meron, hanggang alas 5 lang, ganun.
Sanay kasi kami ng maliliit, guys. Ang ulam nga lang namin sa probinsya, asin lang. Minsan yung luya, sasawsaw mo sa asin. Pagdating konti lang ulam namin sa probinsya. Mahirap lang kami maliit pa. Magsasaka lang tatay ko, karpentero. Taga na sa isda, ay ulam pag nangisda tatay ko. Pag nahuli, idadaing yun kasi hindi mauso rep doon eh. Talaga asin. Tapos may alaga kaming manok. Pag wala ulam, katay ng manok, may mga tanim na gulay. Yun lang, madalas ulam namin gulay. Tapos ang sahog lang, ano lang, yung tanglad, lagyan mo lang tanglad. Tapos gataan, malunggay. Yan ang madalas namin gulayin, malunggay, langka. Tapos yung talbos ng kamote. Ang kanin nga namin, kamote. Ulam din namin, talbos ng kamote. O, di ba, terno-terno. <laughs> Pag yung kanin, gabi. Gabi din ang ulam. Laing. Asan ka pa? Sarap. Masarap yung magulay ako ng halo-halo. Sitaw, malunggay, tsaka talbos ng kamote. Tapos lagyan ko ng buko. Ang sarap. Yun lang ang ano namin kasi puro naman kasi sariwa. Gataan ko tapos lagyan ko buko. Ang sarap. Yun lang. May marami naman din kasi tanim. Masipag nanay ko noon magtanim ng mga gulay-gulay.
Oh. Baka gusto nyong ano, manahin,
<laughs> Gusto niyo manghingi.
manghingi.
Ito na tayo sa ating dessert. Yung amin palang Dunkin' Donut, ano pa sa ref. Dala ng anak ko. Ang tamis-tamis kasi. Baka mamaya yon sa merienda, hahatawin. Merienda na lang. Gulay kami doon, papaya, gagataang papaya, lagyan ng ano, daing na dilis, yung dilis.
Ah,
Tapos yung isang buong langka, malaki, yung nilulutuan ko dito ng suman, na malaking kaldero, yung puno yun. Ulam na namin, tanghalian, hapunan. Magmerienda pa kami. Kasi hindi mauso tinapay doon, wala namang ano eh. Kaya may merienda, kanin. Yun, merienda kami noon, yung ano, gulay langka.
Ayan, hindi naubos. Meron pa kami mayang gabi.
Na, oh. May pa natira. Ah, matipid lang ah. Hindi ako maano din sa gulay. Ah. Mahirap magnahalo na sa kanin ko. Okay na yon.
Kaya alam nyo na, pag kayo'y nagkakaedad na, ganyan ang kain nyo, kunti na lang busog na kayo.
Yung halo mo lang sa kanin, tapos ano na, malasa na yung kanin, okay na yun. Ah, minsan sa gabi, di na rin ako kumakain. Eh, natitira, tinitirhan pa niya ako ng kanin. Napipilitan din akong kumain kasi sayang, napapanit. Minsan pag talaga, ano, nilagay ko na sa ref. Iniitin na lang sa microwave. Bawal magsayang eh. Maraming salamat, guys.
Okay na.
Shout out sa aking mga solid supporter, Mamili Paglingayem, Senior Citizen Lucy 2 TV ate, ang ate Lucy ko na napaka-supportive. May simple si anak, salamat. Lovely mood forever.
Bye-bye.
Bok Jidar, Mami RTDC, Laking from the anak.
Bye.
Salamat sa lahat-lahat. Salamat sa inyong lahat. Meli, Ma'am, ay, Mel Piña in Dubai. Samchay, thank you. Idol Berto, 88. Salamat, salamat sa always. My dear Ryan, 222 Graph, thank you very much for always supporting us. Thank you very much.
Carl Ergan.
Iskal Airguns, my dear friend, Mika, thank you for always supporting us. You always watch our new video. Thank you very much, my dear friend.
Bye-bye.
Bye-bye sa inyong lahat, sa mga hindi ko na, no, basta lahat kayo na nagsuporta sa amin. I love you all. Cooking, pretty cooking mommy. Hello, anak.